Ito po ang ating recipe for today. Ah, for tonight na pala. Tuna panga nang galing pa ng GenSan. Yan ang isa sa mga paboritong pulutan ng tropang walang pangarap sa buhay. Tamang tuna-tuna pa nga lang tayo.
Ulo ng isang 60 kilos na tuna.
Oo, ulo ng isang 60 kilos na tuna. Ito yung kasamahan na ulo para maniwala kayo.
Ulo, ulo pa lang po yan.
Solid yan, pare. Ulo, ulo pa lang yan. Yun yung, ito yung kadugsong nung panga. Ito, oh.
60 kilos, lagpas isang ano.
Solid. Binabad lang namin sa liquid seasoning, oyster sauce, kalamansi at paminta. Ito naman, ang plano namin dito ay isigang.
Ay, sakto, naiinit na yung isa.
Ayan.
Tambayan nyo muna.
Ayan, yan. Ulo. Ito yan, dito namin lalagay. Ayan.